Magringig ka, ma. Magringig ka. Isang seventeen anyos na estudyante pumanaw dahil sa puyat.
Hmm. Pinaragan mo, sasabihin mo, baka si mama kan sabihan mo.
Hindi, parang ganun si mama kasi sabihan niya si Junior.
Hmm.
Si Junior baga, anong oras na nataturog, buwas na.
Hmm, Pabudoy, isa ka rin.
Oo, naturog na ako alas diyes.
Huwag ka dyan. Huwag kang, ah, huwag kang palinis boy, isa ka rin. <laughs> Ano na eh? Hoy! Ay, kaya ba? Bakit kayo?
Kurang ka naman.
May kutsara ka to. Kurang kayo nito.
Pagdadaran sandali ka na magparukong kutsara.
Nagkikikyami ka, Noy. Ha? Kikiam ka mo ni Mama? Lahat. Initin natin ang sauce. Okay pa tong sauce. Kinita ko.
Oh.
Initin na natin lahat.
Adi, umita uno ka ba?
Kauyo.
Layas na dyan, ha?
Amo ko dito
Huwag na makialam, Noy.
Dalabar daw ako.
Nagaparubo pati si Junior.
Kulang pangpang.
Kulang sa turog.
Nagturog ka, ka, alas singko kaya, alas, alas kwatro.
Hmm.
Pinaturog ko na ta ako nag-stock. Awe.
Hindi pang M L.
Sige, so M L pa. Dunong. Ah, yun, nakabitan ka ni giluto mo.
Kita ko ka.
Tulo na sa nasa kutsara ko. Irid ko na naman sa loob nga nun.
Taagusad ko baga ni ta ay ay
Yes, of course. Bago lahat yun, Noy. Walang luma dyan sa aking gamit. Lahat yan bago. Ah, bakit?
Ay, kini na kariluwas. Ta pa mag-init.
Sabi mo, boy, okay.
Luwas ka di mga pan.
Boy, sabi mo, okay. Thank you, Nado.
Aha!
Ay, Diyos ko.
Ilan order mo, Nay? Kwek, kwek. Pat.
Lima.
Mukhang
Oh, bis nga ni Kaya. Bis. Asa na so pang pang
<laughs>
Ah. Kuna itong tinidor.
Abo niya kasi Gis. Da man siya kwarta pambayad.
Oh!
Diba?
Susos, sabi susos.
Ah, ah, si tita man, si tita man, tama si tita.
Tala puton ta ang sauce.
Da man sauce.
Po. Pansit. Ay, sauce, sauce ka din kwa. Fishball.
Ano ka may baklos ka na?
Nag-slide.
Light pala. Sabi ko. Yung luluto.
Pansit. Saan naman si duwang tinidor ito linuwas ko na kaurda na.
Ah.
Sikam.
May sus mani, da naman so ano.
Talaga da na ba? Da na ba katuro tinidor na naman niya? Nang uyam ako. Atras na niyo. Taka mga buwang bago sa tinidor da na naman.
Gusto mo ba yung kape?
Ribnuan mo tamo kan. Mainit para may maginom.
Busog na ako.
Masarap nga na ikaw ganun man.
Marang ka nunoy. Kaya mo kan. Jis, mayutang ka sa jis ah. Jis kan.
Ala ka boy, da ka pambayad.
Di ka ma.
Ang fish, ang kwek-kwek, singko, tas fishball, singko, jis.
Made, pagpansit na.
Ano ba magbayad?